Hi mga kainday. Masukal po dito banda. At gusto ko pa kasing titignan kung mayroon pa bang makuhang gulay mamaya. Dito kasi guys, nilinis na pala oh. Dadaan tayo dito guys. Tignan natin kung okay pa ba ang kuhaan ng gulay mamayang hapon. Sobrang sukal. Sukal yung mga damo. Dati kasi doon guys, pwede ka pang dumaan hanggang doon, hanggang doon, papunta sa Taruma. Ngayon hindi na. Ah, pwede pa, dito pa yung mga ano, hindi pa tinanggal. Yan. Mamaya kasi guys, yayain ko naman yung aking mga kapitbahay na manguha ng gulay. Hanggat hindi pa nila yun oh, nilinis na kasi. Dito, hindi pa. Pwede pa mayang hapon manguha. Sukal na kadamihan dito guys. Dati kasi madaanan pa to dito guys, ngayon hindi na. Tatawid ka doon, papunta doon, doon sa dulo. Doon. Doon, doon sa dulo yan, matawid mo. Pero ngayon hindi na kasi oh, wala nang daanan. Pero kung linisan yan, padaan ka. Pero pag hindi linisan ko, hindi madaanan. Yan guys. Bye-bye na guys. See you next video. Thank you for watching mga kainday.